Kaya pumunta na sila agad sa gubat na kinaroroonan ng ating bida. Sa mahamog na gubat ni Yu Haiyu. Hindi pa sila nakakita ng ganito kakapal na hamog sa buong buhay nila. Nagtaka sila kung bakit lumipas na ang dalawang araw ay hindi pa rin nawawala ang hamog. Tila sila ay pabalik-balik sa iisang lugar makalipas ang dalawang oras. May narinig silang mga kaluskos. Ito ay mula sa mga lobo at honey badger na nag-aabang sa paligid. Napagtanto ni Yan Gao na dahil ito sa hamog na nakapalibot kaya pabalik-balik sila at ang mga lobo na nakaaligid na umaabot sa pitong libo ang spiritual power. Dahil rito, napansin ng puno na mataas ang pandama ni Gao Yuan. Ang hamog at hallucinogen ang dahilan lahat nito, sabi ng puno, at makabubuti sa tao kung mananatili na lamang sila kung hindi mapapahamak lamang sila. Ilang oras ang lumipas nakalabas na ng tuluyan sa hamog ang grupo ni Gao Yuan at nagpatuloy sa pagpasok sa kailaliman ng bundok gubat. Palalim sila ng palalim ay mas nagiging katakot-takot ang paligid. Bigla-bigla ay may narinig sila na atungal ng lobo. Kaya alerto nilang hinawakan ang kanilang mga armas. Sobrang delikado ng mga lobo lalo pat may hamog. Sa likod ng hamog ay biglang lumabas ang lobo at agad sinunggaban ang commander. Nagulat sila lahat. Ito ay isang mutant wind wolf. Agad naman nagpaputok ng baril ang mga kasama nito habang iniiwasan matamaan ang commander. Ngunit bumalik lang ang bala sa kanila dahil sa kapal ng balahibo ng mga lobo. Sa likuran ng lobo sumulpot si Yang Gao at nagpakawala ng malakas na sipa sa ulo ng lobo dahilan upang mabitawan nito ang kagat na commander nila. Hinila niya ito agad ngunit agad rin naman gumanti ang lobo at nagpakawala ng atake. Nahirapan si Yang Gao sa pag-ilag. Naisip rin niya na may sarili bang pag-iisip ang hamog na bumabalot sa gubat. Umatake din ang honey badger ng buong lakas at pinaulanan naman nila ito ng bala. Mabilis ito nakaiwas at inatake sila lahat ng may bilis. Nag-utos ang commander na ilabas ang armor-piercing bullet. Agad ito pinakawalan ng isa sa mga sundalo. Target nito ang honey badger. Tumama ito sa kinaroroonan ng honey badger at isang malakas na pagsabog ang kumawala na sinundan ng malakas na apoy at hangin. Umasa sila na natalo na nila ito. Ngunit nakatayo pa rin ang honey badger dahil pinrotektahan ito ng mga wolf na may makakapal na balahibo. Gulat at takot ang naramdaman nila dahil walang nangyari at may higit sa tatlong lobo pala itong kasama. Napamura ang kapitan at nasabi sa sarili na marahil katapusan na niya ito.
Binalaan na sila ng punong kahoy ngunit di sila nakaintindi. Kaya nararapat lang ito sa kanila. Agad napagtanto ni Yan Gao ang sitwasyon at agad inutusan ang grupo na umatras. Kahit anong mangyari kailangan niya mailabas ang grupo mula sa gubat. Matagumpay na nakalabas sa gubat ang grupo, lubhang sugatan at nasa kritikal na kondisyon. Naalala niya ang laban nila ng Honey Badger kung saan hindi siya tinigilan nito sa pagsunod at atake. Ngunit tinamaan naman ito ng dalawang armor-piercing bullet at mukhang hindi na ito mabubuhay pa. Nasawi ang anim sa kanilang kasamahan. Matagumpay na naitaboy nila ang mga tao. Kahit gusto ng puno na tapusin sila lahat baka mas marami lamang tao ang ipadala pa sa gubat upang hanapin ang mga nawawala kaya maigi na maging abala muna ang mga tao sa pag-imbestiga sa hamog at mga beast sa gubat. Bumalik man sila sisiguraduhin ng puno na malakas na ang sarili at walang tao ang makakapantay sa kanya. Kinamusta ng puno si Zia Qing. Sumagot ito na nakasakay siya kasama ang ibang grupo sa sasakyan at paalis na. Tinanong ni Zia Qing kung kailangan ba talaga niyang manatili sa katawan na ito mula ngayon. Sumagot ang puno na tama lang lalo pat na awakened niya ang elemental power at siya ang ipapadala sa mystery section. Ito'y magandang opportunity para makapasok sa mundo ng mga tao. Nabighani ang dalawa sa ganda ni Zia Qing ngunit nagulat ito dahil agad ito nakatulog. Nagdesisyon si Yu Haiyu na regular itong bigyan ng Essence of Life si Zio Qing upang mas mapahaba pa nito ang pagkontrol sa katawan ni Zio Ling. Natuwa naman si Zio Qing. Ito ay nagno-nourish sa soul nito at bibilis ang evolution speed. Kaya para itong kayamanan sa kanya. Nagpasalamat ang puno sa mga wolf na dala-dala ang honey badger na nasa kritikal na kondisyon. Halatang naging matindi ang laban nito kay Gao Yuan. Ngunit nagawa pa nito tumayo. Ngunit kung bibigyan niya ito ng essence of life ay baka di makayanan ng katawan nito ang kapangyarihan at sumabog lamang. Agad siya nakaisip ng paraan. Gamit ang kanyang ugat ay nakahanap ito ng batis, tinanggal niya ang mga bato at gumawa ng daanan ng tubig papunta sa kinaroroonan nila at nakagawa siya ng maliit na lawa. Hinalo niya ang life essence sa tubig at agad ito nagliwanag na ikinabigla ng lahat. Bilang reward sila ay pinababad ni Yu Haiyu sa lawa upang manumbalik ang lakas.